Oh, ano na? Marcoleta, kamusta na? Buhay ka pa ba? Nasaan na yung pangako mo, punyeta ka? Ang daming mga Pilipino ang nagtatanong na, nasaan na yung ipinangako ni Marcoleta nung tumatakbo siya tungkol sa kuryente na kung saan gobyerno na ang magbabayad. Ano na? Mukhang natatabunan na lang ng intriga o natatabunan na lang ng isyu tungkol sa mga kagaguhan mo. Talaga kayo, wala kayong pinagkaiba ni Cayetano. Si Cayetano naman, nangako ng 10,000 para lamang masiguro na manalo at makaupo sa kanyang pwesto. Ngayon, nung hinahanap na ng taong bayan yung pinangako ninyong dalawa, kayong mga tokmol kayo, ayan na. Dinadaan nyo sa pagalit-galit at pagdadrama. Inililihis nyo yung issue, inililihis nyo yung sagot nyo na dapat marinig ng madla. Ganyan kayo. Wala kayong pinagkaiba sa amo ninyo. Napakagaling ninyong magpalusot, napakagaling ninyong magdrama. Kawawang mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga sumuporta sa inyo. Ang gagaling ninyo mag-inarte, akala mo seryoso. Akala mo may laman yung sinasabi. Akala mo totoo yung kanyang pinapakitang reaksyon, pero hindi pala. Part pala yun ng kanilang panloloko sa taong bayan. Dahil kung hindi nga naman sila magsiseryosong magsalita, walang maniniwala. Pero doon sa kanilang seryosong pagsasalita, marami palang mabibiktima. Yung mga taong mahina ang isipan o mahinang makiramdam sa estilo ng mga mambubudol katulad ni Marcoleta at nitong tukmol na si Cayetano. May mga pangako kayo. Nasaan na ngayon? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ang magiging basihan ko, unang-una, kaya ko sinasabing walang pinagkaiba itong si Marcoleta sa poon niyang si Rodrigo Roa Duterte dahil kitang-kita na sa pagmumukha eh. Kitang-kita na sa pagmumukha kung gaano karami yung kulubot at kung gaano kalaki yung mata ni Marcoleta, ganun din kalaki yung katarantaduhan nito. At kung gaano kalapad yung noo nito ni Cayetano, ganun din kalapad yung kasinungalingan nito.
Di ba? Naalala nyo? Para lamang masiguro na manalo si Digong, nangako sa mga Pilipino na ipagtatanggol ang bansang ito sa harap ng mga Chino. Dadalhin yung flag ng bansang ito, sakay daw ng jet ski, naniwala naman yung mga DDS na bobo. Pumalakpak, pinasalamatan na agad si Digongyo. Lumipas ang ilang taon, hinanap yung pangako, ang kinalabasan, nagmukha pang tarantado, gago, yung mga naniwala kay Digongyo dahil tinawag niyang ipokrito. Tama? So dito, doon sa mga naghahanap, sa mga naging pangako ni Marcoleta at ni Cayetano, magsitigil na kayo. Tumahimik na kayo. Huwag na kayong maghanap. Dahil yung ginawa ni Cayetano at ni Marcoleta, diskarte yun at ginagaya lamang nila yung kanilang amo para masiguro na mailuklok sila sa pwesto. Hindi pa ba kayo natatauhan? Hindi pa ba kayo nagigising? Hindi niyo pa ba alam ang laro sa politika? Alam naman ninyo na halos lahat, hindi ko sinasabing lahat na lahat ha, sa 100%, siguro 80% ng mga politiko, sa plataforma pa lang, magagaling magsalita yan, magagaling mag-explain yan, magagaling magdrama yan, na animoy talagang mapapasok ka sa bulsa. Kaya nga, dito kay Marcoleta, unang-una, sa pangako mong tungkol sa kuryente na ang gobyerno ang magbabayad, alam mo ba sa pangako mong yan, nasa harapan ka mismo ng iyong mga kapwa kulto na pumalakpak sa'yo at naniwala sa'yo. Darating yung oras at yung punto na mismong sila ikakatuwa ka na, isusuka ka na. Dahil alam naman natin na hindi lang naman tayo ang nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno. Pati yung mga membro nila na kulto. Meron nga akong kaibigan eh. Kaiglesia nila.
Nung tinanong ko, gaano ba niya kakilala itong tukmol na itong si Marcoleta, ang sagot niya, hindi ko kilala yan. Kilala ko lang sa pangalan. Kilala ko lang sa ano, pero kahit ako hindi ako kampante, halatang basahin niyo yung comment, yung ibang comment dito sa ano natin. May mababasa ka dyan mga iglesia ni Manalo na nagbabalak na umalis na. Dahil natatauhan na sila. Dahil sa lagi silang nakikinig sa atin at nakukuha nila yung punto ng sinasabi natin. O, ito pa, babalikan ko si Marcoleta. Mukha yatang naging busy ka na, Marcoleta, tungkol sa isyo ni Guteza. Dahil naiipit ka na, dahil booking ka na sa ginawa mong paninira. Booking na kayo sa ginagawa ninyong estilo na kayo na ang sentro ngayon ng usapin dahil nabubuking kayo sa katarantaduhan ninyo. Sinasabi mo pa na credible itong si Guteza. At base pa sa'yo, mabait na tao, mapagkakatiwalaan si Guteza. Talaga lang ha. Estilo mo yan. Estilo para sa'yo. Alam niyo mga kababayan, bakit todo puri siya kay Guteza? Dahil nangangamba po siya na baka mahuli si Guteza at umamin ito. Kaya todo papuri siya dahil baka si Guteza na ang maghahayag ng kanyang kawalangyaan. O pwede rin naman na kaya todo papuri siya kay Guteza para lamang sabihin at mawala sa isip ng taong bayan na mambubudol silang dalawa. Di ba? Siya lang ang may sabi. Itinataas niya yung bangko ni Guteza. May tao bang mabait na gumagamit ng perma ng iba? Para sa iyo, Marcoleta, may tao bang mabait na kung saan ay nagmumukhang tanga sa mismong testimonya niya? May tao bang mabait na yung sinasabi niya ay sinulat lamang ng isang abogadong tanga na katulad mo? Na lumalaki ang mata kapag hindi nababasa ng kumpleto ng saksi mo yung isinulat mo na paninira laban sa iba.
Ang galing mo talaga, Marcoleta. Pero hindi mo alam, habang tumatagal, nabubuking ka na. At lumiliwanag na sa isipan ng mga Pilipino kung gaano ka kawalangya. Lumiliwanag na at nakikita na ng mga Pilipino kung ano yung pamamaraan mo kaya ka sinusuka doon sa Kongreso. Kung bakit hindi kanila binigyan ng posisyon dahil natuklasan na yung ginagawa mo ngayon dyan sa Senado, dati mo nang gawain. Kaya dyan ka ngayon nagkakalat. Pero hindi rin magtatagal. Dahil baka nakalimutan mo na dyan sa Kongreso, ay dyan sa Senado, nandiyan dyan yung mga veteranong mga senador na nauna pa sa'yo, na kayang-kayang alamin, kayang-kayang suriin o imbestigahan yung mga tsulokoy na katulad mo. Kay Lacson pa lang may kalalagyan ka na. Tandaan mo yan, Marcoleta. Kaya huwag kang umasta na para bang ang tagal-tagal mo ng senador. Yung mga kasama mo dyan, nasa tabi mo, kung sa kahoy pa, maliban na namumunga na, eh, nagsasanga-sanga-sanga pa. Ikaw, bagitong senador, matagal nang naging congressman na naging tae doon sa Kamara, nagpapasikat, nagmamagaling-magalingan, nagmamarunong-marunungan, pero tae ka naman doon sa iyong pinanggalingan. Ta? O magagalit ka na naman sa akin. Tapos tatakutin mo na naman ako, patawag natin sa ano. Tangina mo naman talaga, Marcoleta. Estilo mo, bulok. Tanggalin mo na lang kaya yung piluka mo. Kasi baka yan ang nagdadala ng kamalasan sa'yo, kaya nabubuking lahat ng katarantaduhan mo. Di ba? Kung gaano mo tinatago yung ulo mong kalbo, ganun mo rin pilit na tinatago yung kasinungalingan mo, kahayupan mo, katarantaduhan mo, kahayupan mo, kademonyuhan mo, kang gago ka. Pero dahil mas madulas naman sa'yo at mas matinik yung nasa paligid mo, lalong-lalo na yung veteranong general na talagang may pelikula pa yan, Ping Lacson. Ito, hindi pwedeng lagyan ng pelikula to eh. Si Marcoleta, ang kalalabasan nito, ay nako. Baka imbis na pelikula ang ano eh, maging cartoons dahil mas kamukha nito yung cartoons dun sa ano eh. Yung kalaban ni Bugs Bunny. Di ba? Ay, yung kalaban pala nung si Tom. Tama ba yun? Yung kalaban niya yung asong bulldog. O, yun ang kalalabasan. Kengkoy.
Alam mo, Marcoleta, kung ako sa'yo, para paniwalaan ka ng taong bayan, siguro unahin mo muna na anuhin yung ano eh, kaysa yung pagtatago mo kay Guteza. Alam namin, alam mo kung nasan siya. Kaya lang, nagmamaang-maang ka, abogado ka eh. Di ba? Unahin mo munang tapusin yung pinangako mo. Baka mamaya matapos na lang yung 3 taon, eh, nakatenga pa rin. Kagaya nito ni Cayetano. Itong Cayetanong ito, dapat dito pinapalo ng batuta sa noo. Dahil sa sobrang kasinungalingan, pambubudol sa mga tao. Pareho lang kayo. Kaya nakakahiya't nakakasuka yung mga tulad ninyo na senador na manloloko. Para lang masiguro na makakakamkam kayo ng bilyon-bilyon sa pamamagitan ng posisyon ninyo, uutuin ninyo, magdadrama kayo, magsiseryoso kayo sa mga pinapangako ninyo, pero pagdating sa dulo, yung pangako ninyo parang isang bula na wala. Kaya alam nyo na mga kababayan kung anong gagawin ninyo. Hindi ako nagsasalita dito para manira lamang dito kay Cayetano, maging dito sa walang niyang senador na si Marcoleta. Sinasabi ko to para matauhan kayo. Sinasabi ko to, ito'y nagmumula sa isipan at damdamin ko sapagkat ito po ang totoo. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.